Good afternoon, Kasuslab! At magluluto ako ng aming mga aming pananghalian ngayon. Adobong manok lang guys. At hugasan ko po ang lutuan ko po. Ay dito po ako magluluto ng adobo. Simpleng luto lang guys ang aking gagawin para sa aming pananghalian. At inaayos ko lang po ang rikado po na ipanghalo ko sa aking lulutuin. Simple lang, hindi masyado maraming kore-kore sa lulutuin ko ngayong tanghali guys. At ito na guys, hugasan ko lang po ang sangkalan. Kaya ako ay magluluto na para sa aming pananghalian. Unahin ko lang po hiwain ng sibuyas. Pagkatapos nun guys, sunod-sunod na ang aking gagawin sa pagluluto. Magsimula na po ako at kinuha ko lang po ang sili na pula kasi para to panghalo ko sa adobo para maanghang ang aking lulutuin na adobong manok.